Hello guys! Welcome back to my channel, Justina_07 Mix Vlogs. Ayan guys, dahil nagmamahala na ang mga bilihin ngayon guys. Ayan, ito naman ang gagawin nating pang dinner ngayon guys. Saging na saba. Ayan, babalatan ko yan lahat guys at yan na ang magsisilbing aking panghapunan. So ako lang ang kakain ng saging na saba guys kasi ang asawa ko ay hindi mahilig. Tumitikim-tikim lang siya guys, hindi siya masyadong mahilig sa ganito kaya ay ipinagluto ko din naman siya ng kanin. May kanin at may ulam. So ito ang para sa akin. Iprito ko lang yung saging na yan guys. Balatan ko yan lahat kasi ako solve na solve na dyan ako guys. Solve na solve na ako dyan sa piniritong saging lamang. Marami naman na pwedeng gawing luto sa saging guys, pero prito na lang ang gagawin ko para madali lang, madali iluto ba? No, madali iluto. So ayan guys, babalatan ko na ito at akin itong ipipritong lahat. Ayan, hindi ko man yan maubos sa isang kainan guys. So siguro may pangkinabukasan pa yan na matitira. Pero iluto ko na sila lahat. Okay, balatan ko na guys. Ayan na guys, oh. Ang ganda-ganda ng aking saging guys, oh. Ang ganda-ganda. Dilaw na dilaw na siya pero hindi siya yung saging na malata. Hindi siya yung saging na saba na kapag dumilaw na ang balat ay malata na, yung parang overripe. Siya hindi guys, siya ganun. Oh, gandang-ganda pa siya oh. Yung isang peraso guys ay in-slice ko ng tatlong peraso kasi masyado naman makapal kung hatiin ko lang siya sa gitna, masyadong makapal. Kaya hinati ko siya sa tatlong peraso. Ayan oh, ang dami kong nagawa guys oh. Ang dami kong nagawa dun sa saging na kunti lang yun pero ang dami niya nang na-slice ko na oh. Ayan, so yan ay ipiprito ko na guys. Maaabutan pa yan ng hanggang bukas guys. Hanggang bukas ko pa yan makakain-kain guys. O, ayan, let's fry, fry, fry. Ayan, prito-prito lang guys. Prito-prito lang ang ating banana. Yan ang pinakamadaling luto sa banana. Ipiprito lang ng inyong lingkod yan ay masarap na. Ayan na guys, luto ng masarap na piniritong saging. Piniritong saging for dinner. Let's eat na guys ng masarap na piniritong saging. Ayan, sa inyong lahat guys. Thank you for watching. Bye-bye!